Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanter? So yun, Ghost Hunter 18 po nung muling nagbalik na. So magandang hapon po sa inyong lahat, no. So nandito naman po ako, no, malapit po sa kaharian po ni kaibigang Amaya kasi pumasok po, no, si kaibigang Ramson po sa panaginip ko kagabi nung pag-uwi ko galing dito. At yun, sabi niya, alam po niya na nabagabag po ako, no. Iniisip ko talaga kung bakit hindi yun ano parang kulang pa, nabitin ako. So ang ano niya na pag may time ako babalik ako dito kahit wala si kaibigang Ramson. Alam naman po daw ni kaibigang Amaya kasi pinag-usapan nila yan, no? At nakikita po nila talaga ang lahat na kaganapan. So magtanong tayo, no? Magtanong tayo or makinig tayo, no, sa kanya. Wow. Kaya yan ang purpose ko po na bumalik dito, no. Baka may ano pa tayo na dagdag kaalaman, no, kung totoo man o hindi, no, or mangyayari man o hindi. Basta may ano tayo, yung bang maisip natin na may nauna na sinabi, no? Kasi kapag mangyayari, maisip natin yun, totoo pala yung sinabi na yan noon. Kaya ngayon makapaghanda ka, may option ka. Yan po ang purpose dyan, no? Para makapaghanda ka kung ano yung gano'n, no, sa akto na tapos sinasabi na sa inyo na nung sa malayo pa, no, makapag ano ka talaga. So ngayon, no, tatanungin natin, babalikan natin. Siguro si kaibigang Amaya ang nandito, hindi lang tayo, wow, hindi lang tayo sigurado, baka nandun siya, no, si kaibigang Ramson, no? So sa lahat ng taga-suporta dyan, no, mega love shoutout po sa inyo. Pasensya na po, hindi tayo nakapaglista, no. Ginabi talaga ako pag-uwi. At ang ano ko na lang po, maraming maraming salamat po talaga sa inyo, no. At ingat po kayo palagi. Salamat po sa pagsuporta. At hihingin ko sana na kahit yan lang, no, hindi po kayo mag-skip ng ads, no, kasi dyan lang po talaga ako kumukuha ng sentabo-sentabo para pag maipon-ipon yan mga 3 buwan, so aabot yan ng $100, so makasahod ako, no, ng 5,000 plus, no, sa loob ng 3 buwan. So okay lang yan, no, kasi ayaw talaga natin yung ano, yung bang Yung ibalandra yung GCash natin, no? At hindi rin tayo tatanggap, lalo lalo po talaga kapag sa content. So mas okay yung nasa matuwid tayo na landas tatahak, no? Kasi nasa ano natin yan, nasa atin na po yung choice kung saan yung tatahakin natin. Doon ba talaga sa matuwid na daan or dito ka sa yung ano ba, yung may na ano ka na tao. Lalo na po talaga ang iniwasan ko yung galing po talaga sa bulsa ng ibang tao. So pinaghirapan ng ibang tao, di po ako ano dyan, no? So yun, mas maano talaga na pinaghirapan ko. Pero yung mga tao na tumutulong sa akin ng kusa na hindi about sa content, papasalamatan ko ng husto. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong pag-share ng blessing po, no, sa akin, no, pagtulong sa pamilya ko. Salamat po talaga sa inyo, no. At yun, God bless po sa ating lahat, no. So ngayong hapon na to, samahan niyo po ako, no. Makimarites tayo doon sa kay Kang Ibigang Ramson at Amaya. So yun mga kantiri, inubo pa talaga tayo, no. Ito yung mangyayari talaga na kung napapansin niyo po yung ano, yung bago pa ako nagba-vlog, sino yung natira dyan na taga-suporta ko sa anong una pa. Ito yun, balik ano na tayo kasi yung katawan natin napakahago talaga ba, no? Kapoy na, pagod. Pero wala tayong magawa kasi may obligasyon tayo sa pamilya. Kaya di bali na pagod, basta may pangtustos lang po tayo sa pamilya, may makain lang kahit na pakonti-konti, basta mayroon, no? Okay na po yan. <clears throat> Nandito na tayo. <clears throat> Magandang hapon po, no, kaibigang Ramson at Amaya, nandyan ka po ba? Diyan ba po ba kayo? Ay, kaibigang Amaya, magandang hapon. Nasaan po si kaibigang Ramson? Hindi pa rin nakauwi. Nagkaano kami sa isip kapon, no? Kagabi, no? At naisipan ko na pumunta dito, may alam ka daw, no? So nandito ako para lang ano, magtanong. Pasensya po talaga, wala akong dala kahit ano lang, kahit kaunti, no? Tanging itlog ko na lang po talaga yung dala ko, pero hindi pwede dito kasi maalat, no? Bawal kayo sa parat. <laughs> So yan, no? Pasensya na po kaibigan Amaya. Pasensya na po, no? So yun, natawa din si kaibigan Amaya, no, na ano siya. So ano lang kaibigan Amaya, may upo ko dito.
Yun, oh. Yun oh, yung paligid, no, mga kanter. Kaibigan Amaya, nandito ako po. Nandito po ako. Kasi nabibitin po ako yung nakaraang araw na mga sinasabi mo. Yung sabi ni kaibigang Ramson. Pwede po bang ano, yung bang sabi na naisulat, may nabasa din ako sa comment na nasa Bible yan, no? Pwede po bang ano, pwede po bang may mga karugtong ba doon? Makinig lang ako kahit na ano, kahit na hindi ko masyado naintindihan. Sige. Okay, sige. Handa kong makinig. So, yun mga kantro. Ang pinaka ano dito, ano na lang siguro, dito tayo, no? Dito tayo mga kanter. Tapos yun, ano na lang natin yan. Ano na lang daw, sabi niya, no? Dito na lang po tayo, no? Dito lang ako, kaibigan Amaya. <coughs> Sige. Kaibigan Amaya, may ano lang ba na, oh, yun na naman, no? Sino ba yun? Yung mga ganun ba? Kasi napansin ko gapon parang may ano, parang may manok labuyo pa dito. Tapos parang may kumakahol. Nawala naman akong naano dyan na bahay. May ano ba dito? May gumagala ba dito na ano? Mga ganong klaseng hayop? Kaibigan Amaya? Hindi na daw dapat pansin yan kasi normal lang po daw yan. Oo, yun. Sin kaibigan, no? Kaibigan Amaya, no? Yun na po, may ano ako, sana po ay na ano kasi ako, para bang yung isipan ko ba ay naginuktok ko ba kung napaisip ako yung mga sinasabi mo kahapon, yung nakaraang araw, ano ba yung kahapon, nakaraang araw, may karugtong pa ba yan? Kasi parang bitin yan eh. Sige, sige makinig ako, sabi po ni kaibigan Amaya. Handa ba daw ako makinig kasi sobrang taas po daw, no? At i-ano niya, yung bang isa-isa, no, isabi niya, no, ang mga nakaganapan noon. Kasi mayroon daw, sabi niya, mayroon daw yang epekto hanggang sa ngayon, no? Na yun na nga yung nauna ng sabi sa atin na mangyayari sa ngayon, no? Kasi nagmula yan noon. So, yung ano, yung bang pagka ano, pagka yung larawan na nabasag, pagkahati-hati. Sige po, kaibigang Amaya, makinig po ako. <clears throat> So yun mga kahantero, napakataas, no. So kaibigan Amay, ano mo lang ako kung mayroon akong mali na naisabi ha, or hindi ko ano ba ha, kaibigan Amaya. <coughs> So yun mga kahantero, sabi po ni kaibigan Amaya, yun yung tinanong ko kanina na pagkahati o doon nagsimula, no. Dito daw, no. Ito po daw, ito ngayon ang ano, yung sinabi niya sa akin na doon daw yun lahat nagsimula doon sa ano, sa panaginip po ng isang hari, no, ng Babylonia. So siya ato ako po ay nagpapasalamat po, no, bago po ko po yan lahat yung sinasabi ni Kaibigan Maya. Ito ay parang nadagdagan din yung kaunti natin ano. Yun. Sa panaginip po yan, no, ni ano, ng isang hari ng Babylonia, tinatawag no na Mesopotamia, no. Yun po yung ano ni Kaibigan Amaya. Na ngayon tinatawag nga raw na Iraq. So yun, no. Galing siya sa Babylonia, naging Mesopotamia, no. At saka yun, ngayon tinatawag na na Iraq, no. Ang Babylonia daw, no, ay pinaka tanyag, pinakasikat, no, at saka pinakapangyarihan, makapangyarihan sa lahat. Oh my goodness. So yun, no. At ang siya din po, no, ang Babylonia din po ay tumalo, no, sa bansang Israel kasi ang Israel daw, no, ay tumalikod sa Diyos. So natalo po ang bansang Israel sa Babylonia sa pamumuno ng isang nakakikilabot na hari, no, na si ano, si Haring Nebuchadnezzar. So yan po, no, kaibigan Amaya. Siya po ba yung hari ng Babylonia, yung si Nebuchadnezzar? Siya yung nagano, siya yung nanaginip.
So yun mga kantero. Yun. Sige pa, dyan lang po siguro kasi sobrang taas na po na mahirapan ako. So yun, salamat po kaibigan Amaya, no? So yun mga kantero. Yun po daw no, ang namumuno noon. Siya din po ang nananaginip talaga no, si Haring Nebuchadnezzar po, ang hari ng mabangis na bansa, no, pinakasikat na bansa na Babylonia, no. So ngayon, ang panaginip po niya ay hindi niya po natandaan. Kaya pinatawag niya po ang lahat ng mga scholar, lahat ng mga yung bang mananagna, no, mga basta lahat ng may alam, pinatawag niya, no. At yun, hindi din nakaligtas daw diyan itong si Daniel at saka yung tatlo niyang kasama, no, si Daniel na isang Hudyo. So wala pong talaga, ang ano lang kasi diyan, ang malaking question kasi hindi natandaan po ng isang hari na si Nebuchadnezzar ang kanyang panaginip. So yun, nilapitan po ni kaibigan, anong kaibigan? Ni Daniel, no, na isang Hudyo. At yun, sinabi po ni kaibigan, sinabi po ni Daniel, no, ang isang larawan na nakakakilabot na may ulo na ginto, no. Ang kanyang tiyan ay pilak, ang mga hita ay tanso, at ang mga tiil ay bakal. Isang bahaging tiil ay bakal, ang isang paa ay putik na luto. So yun, mali pala yung pagkaano ko. Isang paa pala ay bakal at ang isang paa ay may putik na luto, no. So yun po yung buong panaginip po, no, ni Nebuchadnezzar, Hari Nebuchadnezzar. At sinasabi po yan po ang yung bang pagkaintindi po ni Daniel, no, na isang Hudyo, sinasabi niya sa isang hari ng Babylonia. At yun, no, sinasabi niya na may isang bato na tumama sa larawan at dito ay nagkaputol-putol at ito ay simula na may babangon, no. Ito daw ang simula, no, na may babangon na mahinang kaharian at yun, bago darating ang kaharian ng Diyos. So yun po, kaibigan Amaya. So ang ibig sabihin nito, kaibigan Amaya, no, ano kasi to, ang ano pala nito, no, ang ibig sabihin nito, yun, ano, yung panaginip na yun, no. Kaya din sinasabi yung una kong pagpunta dito na doon nagsimula, no, hanggang sa ngayon malaki daw ang connection sa ngayon kasi bakit po malaki ang connection, kaibigan Amaya? Kasi noon yan nangyayari eh. Yun, ilang DC pa yun, no? Or AD. Tapos ngayon, bakit konektado sa ngayon?
So yun mga kanter, sabi po ni kaibigang Amaya, excited masyado po daw ako, no. Antayin ko lang po daw lahat, no. Makinig lang po daw ako. Wag lang po daw akong tanong ng tanong. Kasi na ano kasi inoon pa yan eh. Bakit nagano tayo ngayon? Kung sabi niya, hindi pa daw siya tapos, no? Diyan pa daw siya sa isang larawan na nagkaputol-putol, nagkahiwalay-hiwalay. Tapos yun, maintindihan yan pagdarating na tayo sa paa, no? So sige, ano na lang siguro, kaibigan Amaya, parang kung ano yan, siguro ano na lang, i-slide na lang siguro, hindi na lang siguro yung isa-isahin pa yung buong istorya dyan, yung mga kaganapan para hindi ako masyadong matagalan. Sige, sige. So yun, no, humingi tayo ng ano kay kaibigan Maya. Yung ano lang, yung slight lang or importante lang talaga, hindi yung lahat, no, kasi ilang taon yan, di ba? Baka abutin ako dito ng ano, ng pagtanda. So yun mga kantero, i-ano ko dito. Sige po, kaibigan Amaya, no, pasensya na po talaga, sobrang excited ko po kanina.